Hello nga mga bangus, dito naman tayo ulit. Nagbablog naman yung auntie nyo. Wala lang, gusto ko lang mag-vlog. Bakit? Di ba pwede? Gagamitin ko to sabon kasi binigay sa akin ng pinsan ko. Kung effective ba sa akin. <coughs> Try lang to guys ha. Pasensya na kayo kasi nagsisipon ako at nag-uubo. Pasensya nyo na tayo. So, sobrang bango niyan, te ko. Kahit nakasilopin pa yan, mabango yan, te. Oo, te. Sobrang bango yan, te. Wala tayong magagawa kung mabango. Punta na tayo CR. So, kuhan ko pala yung light dyan. Pinindot para may ilaw naman tayo, di ba? Ayan, dito na tayo sa CR ba yan? Oo, sa CR na pala tayo. So, bubuksan ko pa pala yan. Yung aking favorite na soup. Forever Glow pala yan, guys. Wala tayo dito, guys. Pero doon yan mabibili sa Maynila. Hindi ko naman kano-ano yung pinsan ni Divine. Pero binigyan tayo ng sabon. Okay na din yun. Ayan. Dito na tayo sa CR. Welcome lang tayo sa CR. Kasi yung A Day With My Life tayo ay maghihilamos lang. Tignan lang kapag effective, di ba? Wala lang. <laughs> Wala lang guys. Ganun-ganun lang. So, bubuksan na pala natin. Excited ako dyan. Ayan, bubuksan ko na siya. Ayan, ayan. Mahirap siya buksan. Kasi sobrang ano niya eh. Ewan ko ba. Ayan na, ayan na. Sobrang bango talaga yan. Kita nyo na. Papaya yan, ti. Papaya. Feeling ko maganda yan. Mabango nga. Sobrang bango. Pasensya na kayo pag dyan ko lang nilagay. Ganun talaga kapag nag-vlog ako eh. Ayun. Ayan, unbox na. Ayan na siya, ti. Ay. Ayan na siya. Oh, parang kagatin na. So, ayan na. Sobrang bango kasi. Ayan. <coughs> Gagamitin ko siya agad. Kahit kaka-cellphone lang. Oo, pagdating ko yan sa school eh. Kaya gusto ko siya gagamitin. Kaya ayan, nagamit ko siya agad. So, pwede din naman yun, no? Kahit di yan pwede, char lang. Pwede talaga yan, teko. Ayan. Nagpa na ako. Maghihilamos na. So, hinugasan ko lang yung lagayan ng aking sabon. Yung name pala yan, guys. Forever Glow ata. Nakalimutan ko na kasi.
Forever Glow.
Yung kan ko lang. Kasi dati ko pa yan eh. Kaya bago ko lang to inedit yung aking vlog. So pagpasensyahan nyo na. Sobrang bango. Tapos yung baby bra ko pa. Ay! Pasabog. Hindi po yan baby bra, guys. This is a caleson. Yan, maghihilamos na tayo. Sobrang maldita. Ganun-ganun pa. So, ayan. Nababasa kasi yung damit ko dyan eh.
Pagpasensyahan nyo talaga ako kasi nauubo ako eh. Ayun. Walas-walas lang talaga, char lang. Ansa man ni, uy, kagwapa man na sa imo, char lang. So, ayan na ako, guys. Ayan na ako, yung mukha ko dyan. Parang pangit tuloy. Naglalag pa yung video ko. Ewan ko ba. Sa akin nagba-vlog. Tingnan nyo na lang sa vlog ko, guys. Pag naglalag talaga. Sa akin kasi, naglalag pag ini-edit ko to eh. Kaya parang siyang lag. Ayan, pangit yung sabo, pangit yung lasa ng ano. Natikman ko, pangit yung lasa. Diyan. Pero natikman ko siya eh, kasi pumunta siya sa aking bibig. At napadilap ako. Ayun, natikman, sobrang pait. Sobrang di ko talaga gusto yung lasa. Malamang sabon yan, te. Ayan na. Tagal ko talaga pag nagsasabon ng mukha eh. Pag naghihilamos. Ganun talaga ako. Para mas, ano, basta ah. Para mas mapuputi ka talaga. Ayan na, ayan na, oh. Ayan, may nakita pa kayo. Pagpasensya. Parang dito na magtatapos yung vlog ko, guys. Pero, yung masasabi ko na lang, bye-bye. Thank you for watching.